Inihaw na kanin. Nakaihaw na ba kayo ng kanin? Guys, yung mangkok namin, oh. DIY. Mamaya, kahit maghampasan na ito, hindi mababasag to.
<laughs> Alis ka na, Chukoy. Ito yung pinakapuan namin eh.
Ayun, oh.
Hindi ko makita dyan, Rod.
Kita. Yan, oh. Kita yan. Sige, dito, dito.
Ang ikaw dyan na magsalita.
Yung himagas. Natin yung sabaw. Ayun guys, sabaw ng ano, sinigang sa kamyas. Niluto sa buho ng kawayan.
Yung naman pala, laman niya, nasa kawayan pa.
Masarap ng lasa na.
Hmm.
Parang sariwa yung bangus eh.
What?
Sarap ng ano lasa niya. Yung asim niya, maasim na asim pero hindi siya yung ano, hindi siya masakit sa lalamunan.
Buklat, bukas. Ito.
Guys, may tutong pa guys oh.
Kaya tayo mga ka-viewers. Yan.
Inihaw na kanin. Nakaihaw na ba kayo ng kanin? Ang sabaw pa lang, sarap na.
Sabaw pa lang. Sakit wala. <laughs> Ano eh. Kaway dyan sa mga nanood sa amin.
<clears throat> Pa natin. Napasok ng ano.
Saan nga pala yung mga laman, Bert?
Hindi, nandun pa. Hindi kasi puno pa eh.
Oh, nandun lang?
Oo.
Tinola?
Kunin mo yun.
Tipid nga to eh.
Pwede na yun sa ibuhos kasi.
Tipid nga to. Tingnan ko kayo ha, baka pulpak lahat ng ano. Oh, maganda. Oh, maganda.
Ayan mga viewers, may bangus na inihaw.
Ah, sarap ng ano niya. Para lumambot yung tutong, sausaw sa kanin.